Magandang araw sa inyo mga idol. Nandito ako sa loob ng bulldozer. <laughs> So naisipan kong gumawa ng video para personal na pasalamatan kayong lahat, lalong-lalo na sa aking mga followers at ganoon na rin sa mga non-followers na tumatangkilik at nanonood ng aking video. Maraming maraming salamat mga idol, at sana sa papasok na 2024 tuloy-tuloy lang po tayong magsuportahan sa isa't isa, lalong-lalo na yung mga kapwa content creator ko. Napapansin ko na maraming nag-i-slow down na content creator. Maaaring nahihirapan sila. So naisipan kong gumawa ng video para i-share sa inyo yung pinagdaanan ko kung paano ko na-reach yung aking 19,000 followers. Okay, salamat. 19,000 followers. And paano ko na-reach yung 60 minutes view at paano ko na-unlock yung aking ads on reel, paano ko na-unlock yung in-stream ads or na-monetize yung aking account. Okay? Yan ang gusto kong i-share sa inyo at baka makapulot kayo ng idea na makakatulong sa inyong account. Okay? So, una, nagsimula ako dito nung matagal na itong page kong to. At actually, ang followers ko lang dito is 189. Okay, mga katoto pa nga ang tawag ko sa kanila eh. <laughs> So, sa 189 na yan, tumagal po yan ng isang taon mahigit na nag-stay sila at patuloy silang sumuporta sa akin. So maraming maraming salamat sa inyo mga original na katoto. Okay? Bakit nga ba nahihirapan ikaw sa pagiging content creator mo? So ang isang para kasi sa akin, mga idol, ang isang bagay, mahirap lang naman niyang gawin kapag hindi mo alam. Tama ba? So, kaya nga tayo nag-aaral eh. 'Di ba? Yung mga bata o tayo, yung 'di ba, yung mga hindi nakapag-aral, nahihirapan silang mag-English, nahihirapan silang magsulat, nahihirapan silang magbasa. 'Di ba? Pero yung mga nag-aral, napakadali sa kanila na magsulat, mag-English, at magbasa. Kasi nga nag-aral sila eh. Oh, so doon pa lang, maiisip mo na kung ano yung pagkukulang mo sa pagiging content creator mo. Pero siyempre, sasabihin mo, paano ba yan? Tinuturo sa school yan. So maraming vlogger ang nag-a-upload ng tutorial video. Okay, yun po yung isa kong tip sa inyo. Manood po kayo ng mga tutorial video. Sa YouTube, meron din sa YouTube. Sa Facebook, meron din mga tutorial video dyan. Manood po kayo nun. Okay? Kasi itong pagiging content creator natin, kailangan mag-invest din po tayo ng time para pag-aralan kung paano itong papasukin natin o itong pinasok natin na pagiging content creator. Kasi kikita po tayo rito eh. At saka totoo namang may mga kumikita na rito. Di ba? So kung gusto mong kumita, kailangan mag-invest ka ng time, hindi pera ha, ng time para pag-aralan yung pagiging content creator. So libre yun. Maraming tutorial kayong mapapanood sa YouTube at saka sa Facebook.
At sinisigurado ko sa inyo, meron at meron kayong matututunan kapag kayo ay nanood ng tutorial. At the same time, pag natuto na kayo, i-apply nyo ngayon sa inyong pagiging content creator. Yun po ang mahalaga. Una, itong rules ni FB Meta. Alamin natin kung ano-ano yung rules ng FB Meta. So ano nga ba yung mga rules ng FB Meta? Lalo na ngayon, papasok ang 2024. Ano ba yung goal mo? Di ba? Gusto mo bang ma-monetize na yung account mo? Gusto mo bang dumami yung followers mo? Gusto mo bang ma-open na yung ads on reel mo? O gusto mo bang ma-unlock mo na yung in-stream ads mo? O gusto mo bang magkaroon ka na ng star? Diba? All of the above. <laughs> Diba? Mas maganda yun. All of the above, diba? So, lahat po yan makukuha nyo basta i-active nyo lang. Gawin nyo yung pagiging content creator nyo sa isip at isa puso nyo. Okay? Una, alamin nyo yung rules ng Meta. Okay? Andyan naman po yan sa dashboard. Basahin nyo lang po yung mga rules na yan. Nang sa ganun, nakakasigurado kayo na nasusunod nyo yung rules ni Meta. At the same time, hindi kayo magkaroon ng violation. Marami akong nadadalaw na bahay at napapansin na yung mga video upload nila sa Reels is maikli lang. Halos 3 seconds nga lang. Tapos na. Okay? Ano kaya ang goal nila doon? Tingin ko, para humaba yung minutes view. Di ba? Kasi magko-comment ka pa lang. Magko-comment pa lang ako. Nakaulit na yung video na pinapanood ko eh. So iniisip nila na hahaba yung minutes view, di ba? Para makuha yung 60 second minutes view nga. Okay? So, yung iba ganun ang ginagawa na nakikita ko. Pero, kung gusto mo talagang makuha yung 60,000 minutes view, ito yung advice ko sa'yo. Mag-upload ka ng Reels video, 3, tatlong video hanggang 5 sa isang araw. Gawa ka ng video. Total, 90 seconds lang naman eh. Gawa ka ng video, 3 hanggang 5, i-upload mo yun araw-araw. So, computein mo, sa isang video, halimbawa, may nanood na, palagay na natin 10. 10 lang yung nanood. Oh, eh 5 video yung in-upload mo, eh di meron kang 50. Di ba? 50 viewers. Oh. I-times mo yun sa ano, sa 30 kasi araw-araw eh. Ganon dapat eh. Araw-araw kang mag-upload. Ang video na ina-upload mo araw-araw, dadami at dadami yung views mo sa loob ng isang buwan. So mahihit mo kaagad yung 60 minutes view na hinihingi o criteria na hinihingi ni Meta. Tapos, ang pag-upload mga idol, ang gagawin yung pag-upload, i-alternate nyo. Halimbawa, mag-upload kayo ngayon. After 2 hours, tsaka ka uli mag-upload. Huwag yung one at the time. Huwag ganun. Ngayon, nag-upload ka. After 2 hours, mag-upload ka ulit. After 2 hours, mag-upload ka ulit. After 2 hours, mag-upload ka ulit. Yun. Patok yun. At the same time, mga idol, yung mga nagko-comment sa video mo, napaka-importante po na replyan mo yan. Kasi doon kayo magkakaroon ng conversation at papasok yon sa engagement sa dashboard mo. Okay? Now, yung mga video naman na nakikita ko na maikli lang, 3 seconds lang, tapos na, nagpapalit, umuulit na uli. Ito yung worst dyan eh. Nahit mo nga yung 60,000 minutes view na criteria ni Meta. Tapos ang video mo na upload is puro 3 seconds lang. Okay? Dahil nga maikli lang yung video mo, ang daming nanood. 3 seconds lang. Tapos na. Lahat ng nagki-click, natatapos nila, paano, ang bilis eh. Ang problema nito, idol, pag na-monetize yung account mo, hindi malalagyan po yan ni Meta ng ads on reel. Bakit? Eh, ang ikli ng video mo eh. Ang requirement po ni Meta is 90 seconds video. Okay? Ngayon, kapag umabot ng 3 minutes yan, dyan naman papasok yung in-stream ads. Another program na naman po ni Meta yon kasi ads on reel at saka in-stream ads sa 90 seconds na video, ads on reel program ang ilalagay ni Meta sa inyong video. Sa 3 minutes video longer, in-stream ads program naman ang ma-unlock nyo, ang pwedeng ilagay ni Meta sa video nyo. Okay? Eh kung ang mga video nyo ina-upload is yung ano, yung 3 seconds lang, wala pang 90 seconds tapos na. Hindi ho malalagyan ni Meta ng ano yan, ng ads. Sayang yung efforts nyo. Kaya nakita nyo, pansinin nyo yung mga followers nyo. Ang dami na nilang followers, 5,000k. Tapos, wala, yung mga video nila, wala pa silang ano, hindi, wala pa silang tawag dito, ads on reel. Ni star wala pa rin. Ads on reel. Eh paano malalagyan ni Meta ng commercial or ads yung video nyo, eh ang iikli? Di ba? So, gumawa po tayo ng video na nasa criteria ni Meta na 90 seconds longer. Up to 3 minutes. Dalawa ang mahihit yung program ni Meta dyan. Kaya ako pag nag-upload ako, isang FB post page, 3 minutes longer yun, mahigit pa nga yung iba eh. Minsan 5 minutes pa nga eh. Tapos, hinahati-hati ko. Ginagawa kong 90 seconds, 90 seconds. Yun na yung reels.